Ayun. Hello, Igmers! Ayun. So, patapos na ako sa gumawa ng pancake at ito na lang yung natitira na niluluto ko. No? Actually, marami to. Puno kasi tong aking lagayan. Pero, since tapos na kasi silang kumain yung mga aking mga anak, so ito na lang yung natitira. Ayun. So, ito yung aming pancake. So, simple lang naman yung aking paggagawa ng pancake. Tansya-tansya lang. <laughs> No, hindi ako yung may sukatan, no. Mahilig lang ako magtansya-tansya. And it works naman dahil nagpa-flop naman siya. Fluffy naman siya and soft. So, yun kasi mga hinahanap ng mga anak ko. Yun, ganyan. Yan, simpleng pancake para sa kanilang merienda, no. Ayan, nakikita nyo ba yan? Yan, ganyan po ako gumawa ng pan- pancake. Nagpa-puff po talaga siya. Hmm. Ayan, so ganyan talaga siya. Oh. Ayan, puff pancake. Ayan, so, oh, babalik talaga siya sa pagpa-puff niya. No? Kung mapapansin niyo, nag-umpisa na rin doon sa dulo. Ayan. Kaya yung kinagandahan ng aking pancake. Kaya gustong-gusto ng mga anak ko kasi nagpa-puff siya. O, diba? Bumabalik din siya kusa. <laughs> Ayun. So, pagka kinagat mo kasi to, napakalambot sa loob, no? Napakalinamnam. Akala mo meron siyang stuffings.
Can also enhance
Oh, diba? Ayan, puff pancake ang aking merienda for today's video.
satisfaction, times and student So they
Ayun, diba? Pansin niyo yung puff niya? Ayan.
they included the digital platforms like this significantly enhance campus environment by promoting health first lifestyles and supporting student success.
Ganyan po. Oh, diba? <laughs>
Yun lang po, sir. Ako lang po yung mag-present kasi po yung iba hindi po join.
Diba? Hmm. Ang ganda ng aking pancake. At saka ma-oily siya. Hindi na ako naglalagay ng oil dito kasi nga syempre may oil na nung ginawa ko. So, hayaan na lang natin siya. So, since kaunti na lang kasi. <laughs> So, ibubuhos ko na. Ay, isa lang po kasi yung aking kamay. <laughs>
Sige, ah, mag-open lang ako.
Actually, luto na to. Pinapapuff ko lang siya. Pag kinagat mo siya, no, ang sarap niya. Napaka-chewy and yummy. Kaya, try nyo ang pancake. Ayan. So, comment down below kung paano ko po siya ginawa. Ayan. Pop! Pancake. Ayun. So, wala pong vanilla to. Only eggs, baking powder, di ba P M? And then the rest, P M na lang. <laughs> Para may comment section ako, mabasa, di ba? Ganun lang. So, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, o. Dinig nyo? Ayan. Ayan. Dinig nyo yung tunog niya. Medyo crunchy style. Pero, ang sarap niya. Mm. So, ilagay natin lahat. Kasi konti na lang. Hmm. So, ito na yung last batch. Kasi nga, ano, di ba konti na nga lang. And, ayan, antay ko na. Hindi na siya form. <laughs> Hindi na siya form ng bilog dahil nga po, ayan, hindi ko na siya na-control dahil nga isa lang yung aking kamay. So, ah, kaya siya nagpa-pop kasi nga po, tinatakpan ko po siya. Pag tinatakpan mo kasi, syempre, naano niya yung init. Ayan, kaya nagpa-puff po siya. So, ayun lang, ganun lang kasimple. So, ayun. Diba? Pag ganyan na siya, unti-unti na siyang mag-puff up, kagaya nito. Ayan, nag-umpisa na siyang mag-puff. Diba? Pansin nyo, umaangat na siya. Ayun. O, ayan. Ito, ito na lang para makita nyo. Ayan, pansin nyo, unti-unti na siyang nagpa-puff. Ayan. So, mas maganda pagka nagluluto ka ng pancake is tinatakpan mo siya para yung init is ma-absorb doon sa loob. Ayan. At mas mabilis siyang maluto syempre sa loob niya. Ayan. So, ayan, nag-umpisa na rin yung isa. So, ito, maya-maya konti. No? Ayan.
So, ito yung kinagandahan sa ano, pancake na gawa sa loob ng ating bahay. Ayan, syempre. Marami naman siyang homemade. Ay, marami naman nabibili. Pero, na ready mix na siya. I-cook mo na lang siya. Just add water. Pero, mas uh, gusto ng mga anak ko yung gawa ko mismo. <laughs> So, kung napansin nyo yung, ano, ayan, pagkabaliktad ko is nag-start na siyang mag-puff. Ayan. O, oh, diba? Mm. Oh. So, ganun ang kinagandahan ng ating gawang pancake na may kasamang pagmamahal. Di naman kailangan kasi sa pancake maraming rekadong ilalagay. Ang kailangan kasi sa pagluluto, any kind of dish, no? Ganun ang ano ko, is yung taos-puso mo siyang ginagawa in a simple way. <laughs> So, that's it. No, ayun. O, oh, diba? Pansin niyo, nagpa-pop siya. Oh. Oh. Tapos, babalik siya ulit dahil nga po sa hangin na nanggagaling sa loob, no? Dahil nga sa aking tinakpan. Oh, diba? So, that's all. No? Yan lang. So, pop pancake! Ayun lang. So, thank you so much sa pagsama naman sa akin.